Kamusta po kayo mga kagintong ginhawa? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa, lalo na sa ating mga senior citizens, ang pagpapalakas ng ating mga binti at ang pag-iwas sa isa sa pinakapangkaraniwang problema, ang pulikat. Kung kayo po ay madaling mapagod sa paglalakad o kaya ay bigla na lang kinakalabit ng matinding pulikat sa gabi, lalo na sa hita o binti, aba, dapat niyong panoorin ito hanggang dulo dahil tatalakayin natin ang top three pagkaing pampalakas ng binti at mabisang panlaban sa pulikat. At hindi lang yan, may bonus pa tayo mga natural tips at ehersisyo para mas lalong lumakas ang inyong mga binti at tuluyang maiwasan ang pulikat. Ano ang pulikat at bakit madalas sa seniors? Alam niyo ba kung bakit madalas magkapulikat ang mga seniors? Marami pong dahilan. Pagkulang sa electrolytes gaya ng potassium, magnesium at calcium. Pag-dehydrate, kulang sa tubig ang katawan. Kakulangan sa ehersisyo o sobrang pagod. Problema sa ugat o nerve system, lalo na kung may diabetes o varicose veins. Ang pulikat ay biglaang paninigas ng kalamnan na masakit at madalas nangyayari sa gabi o habang natutulog. Pero huwag po kayong mag-alala. Marami tayong pwedeng gawin para maiwasan ito. At ang unang hakbang ay sa pagkain. Top three na pagkain. Saging. Simulan natin sa top three. Pangatlo sa ating listahan, ang saging. Oo, yan pong paborito ng marami sa atin ay hindi lang pampabusog, kundi pampalakas din ng ating mga binti. Bakit saging? Mayaman ito sa potassium, mahalaga para sa tamang paggalaw ng kalamnan. May magnesium at carbohydrates na nagbibigay ng energy. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa pulikat at pag-relax ng muscles. Paano kainin? Isang saging araw-araw tuwing umaga. Pwede rin gawing saba con yelo, banana shake, o kahit pang merienda lang. Kwento ni Aling Nena, seventy-two years old. Dati po, halos gabi-gabi akong pinupulikat. Pero nung sinimulan ko ang isang saging araw-araw, abay, halos hindi na bumalik ang pulikat. Simpleng solusyon, pero malaking ginhawa.
Top two na pagkain, kamote. Pangalawa sa ating listahan, kamote. Tunay na kayaman ng Pinoy. Ano ang meron sa kamote? Potassium at magnesium din, katulad ng saging. Mataas sa fiber at low glycemic index, kaya maganda rin sa mga may diabetes. May vitamin C at beta-carotene, tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at kalamnan. Paano kainin? Nilagang kamote tuwing almusal. Pwede ring pangmerienda sa hapon. Lagyan lang ng kaunting mantikilya o olive oil. Quick tip! Kung may high blood ka, mas mainam ang kamote kaysa kanin. Mas mababa ang sugar spike. Kwento ni Mang Pepe, sixty-seven years old. Noong araw, kamote ang baon ko sa bukid. Ngayon, kamote pa rin ang gamot ko sa pulikat. Top one na pagkain, malunggay. At heto na ang nangunguna sa ating listahan, malunggay. Oo, mga kagintong ginhawa, ang simpleng dahon sa bakuran natin ay isang superfood. Ano ang taglay ng malunggay? Calcium, potassium, magnesium at iron. Lahat ng kailangan ng ating muscles. May anti-inflammatory properties para mabawasan ang pananakit ng kasukasuan. Pinapalakas nito ang mga buto at kalamnan. Paano kainin? Isahog sa sabaw tulad ng tinola, munggo, o bulanglang. Gawing malunggay smoothie kasama ng saging at gatas. Bonus tip! Kung walang sariwang dahon, pwede rin ang malunggay powder na ihalo sa tubig o gatas. Testimonial ni Lola Tesing, eighty years old. Malunggay ang sikreto ko sa lakas. Hindi na ako madalas napupulikat at mas magaan ang pakiramdam ng mga binti ko. Bonus tips, ehersisyo at hydration. Ngayon, dagdagan natin ang kaalaman. Bukod sa pagkain, mahalaga rin ang tamang galaw at pag-inom ng tubig. Ehersisyo. Ankle circles. Ikutin ang paa habang nakaupo. Heel raises. Tumayo at itaas baba ang sakong. Leg stretches. Ituwid at iunat ang binti sa kama o upuan. Tubig. Uminom ng six to eight baso ng tubig araw-araw. Iwasan ang sobrang kape at soft drinks. Nakaka-dehydrate. Quick tip. Laging uminom ng isang baso ng tubig bago matulog at paggising. Malaking tulong yan para iwas pulikat.
Recap at paalaala. Balikan natin ang top three pagkaing pampalakas ng binti at panlaban sa pulikat. Number one, malunggay. Superfood para sa buto at kalamnan. Number two, kamote. Pampalakas at anti-pulikat. Number three, saging. Simple pero powerful source ng potassium. Kasabay nito, tandaan ang tamang ehersisyo at sapat na tubig araw-araw. Sa simpleng pagbabago sa pagkain, pwede nating labanan ang pulikat at palakasin ang ating katawan, kahit tayo'y senior na. Mga kagintong ginhawa, salamat po sa pagsama sa atin ngayon. Sana ay may natutunan kayo at subukan nyo ang ating mga natural na paraan para palakasin ang inyong mga binti. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share sa mga kapwa nating seniors. Hanggang sa muli, ito po ang Gintong Ginhawa para sa isang masigla, malusog, masayang senior life.